Yan na po. Yan na po, GX430. Woo! QBP. Ay, pagwa, pre. Ang may-ari po ito, si Kapitan Ignacio.
Oh, wow!
Ignacio na.
Yan oh.
Aguilar
Ay, Aguilar pala. Sorry lang.
Nagasariling apelyido siya eh, no?
Naabot-abot at kabuang siguro.
Yan na po, ibabalik na. Ay, hindi natin testing dahil alam na nilang quality to. GX430 QBP. May libre pong isang jacket. Isang langis. Yan po, bound to Semirara, Caluya, Antique. Kakarga po namin sa Innova. Ihatid namin doon sa pier.
Bulalacao Trading, Superfriends sa negosyo mo. Lakas ng supply, gamit ay sigurado. Kailangan mo ba ng tools pang industriya? Powertools, agri, pati pang dagat, nandito na. Mapafarm o factory, laging may sagot.
Hindi. Yan po, bound to Semirara, Caluya, Antique. Binubuhat na po ng mga tauhan ni Kapitan ang QBP GX430.
Superfriends ka dito. Kumpleto sa gamit, panalo sa serbisyo. Inasaya Agri hanggang sa mali. Dito sa amin lahat ay pristine. Grinder, drill o tractor tools man yan, mga pyesa kung obra, siguradong meron dyan. Para sa negosyo mo, huwag na maghintay. Sa Bulalacao Trading, asahan mo'y tunay. Walang palya.
Thank you for watching. Please like, share, and comment down below. Don't also forget to subscribe and follow for more.